Mission Impossible, The Final Reckoning, muling hinaharap ni Ethan Hunt ang imposibleng misyon. Piniling iwan ang lahat para sa mas mataas na layunin. Sa mas mataas na layunin. Tulad po ni Jesus sa Ebanghelyo, ating napakinggan o inyong napakinggan yung aking pinahayag, humirang ang Panginoon ng pitungput dalawa sa bawat bayan at pook at pinahayo sila para sa natatanging misyon, ang ipalaganap ang mabuting balita, ang mangaral, ang magpagaling sa mga may sakit, ang magpalayas sa masamang espiritu. Balikan natin yung Mission Impossible. Iniwan din ni Ethan ang kanyang personal na kaginhawahan para sa misyon. Ang isa pang konkretong halimbawa ay ang ating kasalukuyang Santo Papa. Nilisan ni Robert Francis Prevost ang kanyang pamilya upang maging isang seminaristang Agustino. Nang maging pari, hinirang siyang maging superior ng kanyang orden at misyonero sa mga mahihirap na mga tao sa bansang Peru. At dinala siya sa kanyang misyon sa Roma kung saan siya nga ang no, nahirang na bagong Santo Papa, si Papa Leon the fourteenth, ang misyonero Santo Papa. No? Kung hindi nyo rin po nitatanong, ako po ay tubong Bicol. Sabi ko nga, Bicolano by birth. Pero yung aking mga magulang, Batanggenyo po sila sa Rosario at sa Lemery. Hindi ko alam kung bakit napunta sa Bicol. Siguro yung naglalako ng kulambo at kumot, doon sila nagpanagpo. Ano po? At sabi ko nga, Bicolano by birth, Batanggenyo by blood, ngunit narito ako sa Antipolo. Antipolo by mission. Di po ba? No? Going back sa ating ebanghelyo, mga kapatid, umaalingaw sa mabuting balita ang tunog ng misyon. At ipinagkatiwala ng Panginoong Hesukristo sa mga alagad ang maging manggagapas. Alam niyo po yung manggagapas? Manggagapas ng mga ani, no? Manggagapas sa anihan ng Diyos. At hindi alintana ang panganib, yung pansariling kapakanan. Mangangaral sila tungkol sa kaharian ng Diyos, tungkol sa kapayapaan, at magpapalaya sa mga tao mula sa kanilang kasalanan, kamalian at kasamaan. Ang tawag ng Diyos, mga kapatid, Para sa misyon ay hamon din sa ating lahat. Hamon din po sa inyong lahat. Hindi lamang po sa aming mga pari, kundi sa inyong ding mga laiko. By virtue of our baptism, tayo ay mga misyonero din. Lahat tayo ay isinusugo upang ipagpatuloy ang gawain ng Panginoon. Hindi man po misyonero sa malayong lugar, pero sa natatanging paraan, sa ating kung saan tayo nakatira, sa ating mga tahanan, no? Tayo din ay mga misyonero. Mga alagad saan man tayo naroon, no? Ay mga alagad din ng Diyos na ang inaasahan sa atin ay isabuhay ang mabuting balita, maging mga buhay na saksi na nagpapalaganap ng Ebanghelyo. At alam natin, mga kapatid, hindi madali ang misyon. Sabi ko nga kanina, kailangan ng sakripisyo. Minsan pa nga, ang paghandog mismo ng buhay. Kaya nga dapat nating ipagdasal ang mga misyonero at itaguyod sila. Subalit sa ating buhay, malayo sa mga panganib ng pakikibaka sa malalayong lugar, ang misyon natin ay mahirap din dahil humihingi po ito ng pagpupunyagi, pagtitiis, pagtatalaga at pagmamahal sa gitna ng mga simple at karaniwang gawain natin para sa mga nakapalibot sa atin. Kaya nga po sa pagsusugo ni Jesus sa pitungput dalawang alagad, nakapaloob rito yung mga biyaya na kanilang matatanggap. No? Una, yung biyaya na sila'y mapagkatiwalaan ng Diyos. Biyaya na mapagkatiwalaan ng Diyos. Madalas, nakikita ng mga tinawag na sila'y mahina at di karapat-dapat. Subalit nagtitiwala ang Diyos na mayroon tayong angking kabutihan o kakayahan. Handa ang Diyos na magtaya para sa kanyang mga tinawag. Yun po yung una. Ikalawa, biyaya ang magkaroon ng kahulugan ang kanilang buhay. May mga taong ginugugol lamang ang panahon sa pagsunod sa kanilang mga hilig o gusto. Madalas, umiikot ang ating buhay sa ating mga sarili lamang. Mga kapatid, ipinakita ni Jesus na nagkakaroon ng kahulugan ang ating buhay Kapag ito ay inialay para sa Diyos at para sa ating kapwa. Kaya't bawat tinawag ay inaasahan na matularan rin ang ginawang pag-aalay ng sarili ni Jesus bilang pagtalima sa kalooban ng Ama. Ikatlo, biyaya ang mabigyan ng Panginoon ng kapangyarihan upang maisagawa ang kanilang mga gampanin. Ganun po magsugo ang Diyos, mga kapatid. Lahat ng kinakailangan ng kanyang mga isinugo ay ipinagkakaloob niya. Di ba minsan nasabi ko sa ating pagninilay, basta gawain para sa Diyos, ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan na ang anuman ang maging problema along the way, yun ay kanyang pupunan. Basta para sa Diyos, gawain para sa Diyos, ang Diyos ay hindi magpapabaya. Gagawa at gagawa siya ng paraan para mapunan kung anumang pagkukulang. Ganun po magsugo ang Diyos, sabi ko nga, lahat ng kinakailangan ng kanyang mga isinugo ay ipinagkakaloob niya. Kaya nga meron tayong God will always provide. Kapangyarihan upang makapagturo din at makapagpagaling. Kapangyarihan upang magpalaya sa masamang espiritu. Kapangyarihan upang ang mga tao'y matulungan, magsisi at magbalik loob sa Diyos. At panghuli, yung pang-apat, biyaya na ang mga pangalan nila o natin ay nakatala na sa langit. Ito po yung higit na biyaya na hindi matutumbasan ng iba pang biyaya na matatanggap natin dito sa daigdig. Yun bang kapag natapos na ang paglalakbay natin sa mundo, tayo ay mapapabilang sa mga pinagpala sa kalangitan. Yon bang dahil sa pagtugon natin sa tawag ng Diyos, susuklian niya ito ng higit pa sa ating inaasahan. Amen.